Ano ang mga requirements pauwi ng Pilipinas? At sa mga first time sasakay ng eroplano? Or may transit flight? At kung may balak kayong sumakay sa Etihad Airways, magkano ang pa-plastic wrap para sa inyo tong video na to? Hi Masters! Welcome to my vlog. This is Master Bae. Dito tayo sasakay sa Jeddah International Airport or mas kilalang King Abdulaziz International Airport. Itong screen na to, dito nyo makikita kung anong counter nyo. Hanapin lang ang flight number. At sa mga may balak magpa-plastic wrap, twenty-eight riyals ang bayad. Ano nga ba ang mga requirements pauwi ng Pilipinas? Kailangan nyo ng e-travel Q R code, exit re-entry visa para sa mga magbabakasyon, and final exit visa para sa magfo-for good. Siyempre, kailangan nyo ng valid passport and ticket. At para sa mga unskilled workers or mga D H, kailangan nyo magpa-verify ng contract dahil requirement yan para makakuha kayo ng O E C. Ang sasakyan pala namin ay Etihad Airways. Dito, weight system pa rin sila. Total of forty kilos. Ang ibig sabihin nun, kahit ilan pa ang bagahe mo, basta total forty kilos. Ang dala ko, Box Masters. Sabi sa akin, ipa-plastic wrap ko daw. Kahit punong-puno na ng masking tape. Gagawa na lang ako ng separate video para dito. Delayed pala yung flight namin, dapat two thirty-five. Kaso naging three thirty. Dahil maaga pa, nagkape muna kami sa Starbucks. Shoutout pala kay Ray at D J dahil hinatid si Joseph tsaka si Rico. And shoutout to my good neighbor Faisal. Thank you for dropping me by. And syempre, bonding moments muna bago umuwi ng Pilipinas. Ang galing lang dahil sabay-sabay kaming uuwi ng Pilipinas. Ako, si Joseph tsaka si Kuya Rico. After namin magkape, papunta namin sa international departure. Ito tatandaan nyo, Masters. Iba ang entrance ng mga Saudia flights at mga other airlines. So bale ito yung para sa mga Saudia. And kapag other airlines naman, tapat ng letter B. At kapag nag-check-in kayo, kapag may dala kayong hand carry, palagyan nyo ng cabin baggage. Gaya nito, Masters. Hindi ako pinapasok at sabi daw bumalik daw sa counter. So kapag nakalimutan ng check-in agent, ipaalala nyo na lang. Dito ang gamit nila, e-gate. I-scan nyo lang yung boarding pass nyo. Ito yung may barcode. At kusang magbubukas na yan. At pagdadaan kayo ng immigration, ibibigay nyo lang ang passport and boarding pass. Hindi na hinahanap ang final exit or exit re-entry dahil nakalink na yan sa Absher nyo. At para naman sa mga hindi sure kung saan pupunta, i-check nyo lang yung mga signage. Or kung hindi kayo sure, pwede naman magtanong. Kaysa mawala kayo, Masters. May nag-viral dati na wala siya dahil nagtanong siya, pero Arabic daw yung sinabi. So hindi niya naintindihan. Ang dami-daming tao sa airport, Masters. Kahit ilan pa yung tanungin nyo, huwag kayong mahiya dahil wala namang bayad. Mas maganda na yung sigurado kaysa magsisi kayo sa huli. Sa mga boarding pass nyo, nakalagay dyan ang gate number. Pero pag masyado pang maaga, minsan wala pa. So, i-check nyo ulit sa mga signage na mga flight details. Yan dahil nagutom sila, kumain sila sa McDonald's and Albaik.
Pero ako, Masters, antok na antok na ako dito. Walang pahinga buong araw dahil nag-final packing ako. After that, nagpunta pa ako ng export terminal. Dahil sa dami kong bagahe, pinadala ko doon. Dahil sa airline ako nagwo-work, ang ganda ng offer sa akin, Masters. two riyals per kilo. And between that, nag-general cleaning pa ako ng bahay. Dahil ang flat ko kukunin ng tropa ko, si Joel at si Chekwa. Kaya tuwang-tuwa ako dahil kayo ang nakakuha. Ito, Masters, boarding na tayo. Grabe, ang ganda ng Etihad Airways. Yan, nakaready na ang pillow at blanket. First time ko pala mag-Etihad. Kaya excited ako, Masters. Nasakyan ko ng Saudia, Emirates, Qatar, P A L, Cebu Pacific, at marami pang iba. Boeing seven eight seven pala ang sasakyan natin. Ang ganda din ng entertainment system nila. Tapos ang daming packet. Napaka-organized. May charging point, may U S B port. Shout out sa mga lodi ko dito sa Jeddah. Ang kapal ng blanket nila at ang laki ng pillow nila. Sa ibang airlines pang business class na to. Take off na tayo, Masters. Ito ang meal on board. Chicken makluba. May salad at dessert. Masarap yung chicken kaso yung rice nila dry. At social ang utensils nila, bakal. Usually pag economy plastic. At habang kumakain, manonood tayo ng mga movie. Ang flight ko pala ay Jeddah to Abu Dhabi and Abu Dhabi to Manila. Pagka gusto nyo i-check kung anong gate number nyo, i-click nyo lang tong flight path. And pumunta kayo sa connecting gate. I-click nyo lang dahil touchscreen. And dyan makikita nyo ang flight details. At sasabihin na rin kung anong gate number nyo. At least alam nyo na, lalo na pag short connecting kayo. Landed Abu Dhabi! Basahin nyo lang yung mga signage, Masters. May nakalagay dyan, arrivals and transfers. Sundan nyo lang yung signages. Mahabang lakaran dahil ang lalaki ng airport sa ibang bansa. Pero maganda dahil maraming walkalator. Ang ganda ng airport ng Abu Dhabi. Nagulat nga ako, pang seventh lang to sa Middle East. Ito yung transfer services. Pero kapag may boarding pass na kayo, gaya sa amin na nakalagay na yung flight namin, Abu Dhabi to Manila, dito kayo pupunta, Masters. Sa transfers at hindi na transfer services. Dito, immigration na to, ipapakita nyo lang ang passport nyo. At pagkatapos nyan, hanapin nyo lang kung saan kayo gate. Hanapin nyo lang yung mga signages. Or kung hindi kayo sure, magtanong. Ito ang gate natin, C thirty-two. May agent na nag-a-assist dyan, i-scan nyo lang ang boarding pass nyo para makapasok kayo sa boarding gate. Yan, boarding na tayo. And paalala lang, Masters, pag nag-announce sila ng boarding, inuuna nila yung mga nakaupo sa likod. So pag hindi pa tinatawag ang number nyo, huwag kayong pumunta para mas mabilis yung boarding. Pag upo nyo, meron ng headset, tapos may bag. Ano ba ang laman ng bag? I-check natin. May laman na blanket, eye cover, may cream, at earplug. Akala ko nung una toothpaste to. Yun pala cream or lotion. Kasi pag lumilipad tayo, tendency niya nagda-dry ang skin natin. Ang eroplano pala natin ay Boeing triple seven dash three hundred. Ang ganda ng cover photo. Maganda dahil may charging point.
At meron din silang U S B port. Ang pangit lang dahil middle seat ako, hindi pantay yung flooring, at nakaharang tong bakal na to. So hindi ganun ka-comfortable ang pagkakaupo ko. Pagka take off, pag flight level na, nagsiserve na sila ng drinks. At meron silang mga wines and spirits. Nasanay ako sa Saudi Airlines, wala kasi silang mga liquors. Ang kagandahan pa sa entertainment system nila, meron silang subtitle. Pwede kang mamili ng English, Chinese, Korean, at iba pa. Ito ang meal on board. Ang pinili ko, sweet and sour fish with rice, may bread, may starter na noodles, and dessert. And umorder tayo ng Diet Pepsi. Okay Masters, mangan tayon. Ito ang kanilang starter. Noodles and some veggies. Ayon Masters. Para sa akin, parang kulang sa lasa. Itong main dish naman, titikman natin. Para siyang sweet and sour fish. May veggies sa taas, like bell pepper. Panalo Masters, ang sarap. Tsaka ang laki ng fish. Mas marami pa yung fish kaysa sa rice. Ito ang kanilang dessert. Para siyang mango cream brulee. Mangan tayon? Mmm, nagimas. Masarap, Masters. And after natin kumain, nag-request tayo ng green tea para mabilis tayong tunawan. Dahil kapag nasa eroplano kayo, nakaupo lang kayo, mamaya may pagkain na naman. Matulog, manood, at mamaya kakain na naman. Nung malapit ng palan, ito yung kinain namin. Panalo to, Masters. Soft yung bread tapos may filling sa loob. Actually, nag-request pa ako ng isa. Buti na lang may extra. Siguro merong hindi kumain. Dahil sabi sa akin ng flight attendant ng una, sakto lang daw. Namiss ko tuloy yung parang Jamaican patty. Ito, landing na tayo. Landed Manila! Masters, pagdating nyo ng immigration, hindi na chinecheck ang inyong e-travel Q R code. Dahil nakalink na yan sa inyong passport. So, sa mga nagsasabi sa social media na hindi na kailangan ng e-travel Q R code, huwag kayong maniniwala sa kanila. Thank you for watching, Masters! Don't forget to follow Master Bae on TikTok, Facebook, and YouTube. At ito ang the best part.